Paano, ano ba yung, ano special sa tayo niya?
Sobrang behave niya.
Oo.
Sobrang?
Sobrang behave. Like, behave!
So,
Behave.
Like, for us na a host, di ba?
ha?
Kailangan mo tumayo lang ng ganyan.
Naku, marami ring singers na hindi behave, nagtatantrums.
Oo. Yes.
Oo, lalo na pag walang dressing room.
Totoo yan.
Oo, may kilala kami pag dalawa lang ang kinakanta sa ASAP, nagwawala. Kasi
Oo.
Sino?
kailangan apat ang numbers niya.
Sino yan?
Sino ba yan?
Sino yan?
Sino? Sino?
Aminin mo, Ogie, nagbibilang sa sequence, ba't ako dalawa lang sa ganito, apat?
Sino? Sino? Ay!
Uy! Hindi lahat ng singers. Tama, mali, Ogie.
Wala akong alam na ganyan.
Mamatay sa ngalan ng ano?
Na ano?
Kilala mo, Jukes?
Kilala ko yan!
Sino?
Sino?
Sino yan?
Si Ogie Alcasid yan!
Bakit si Ogie Alcasid?
Kaboses na kaboses eh!
Ay, eh, sino pala?
Sabi na, sabi na hindi si Ogie to eh.
Hindi.
Eh,
Sino yan? Kasi kanina pa natin katabi, dito si
Sino?
Oo.
Ogie.
Sino pala ako?
Sino to? Walang binubulong na chismis eh.
Ay, talaga ba?
Oo, malalaman mo kung katabi mo si Ogie kung sa loob ng ilang segundo ang dami mong chismis na
Ako. Ah, ako ang may chismis.
Ah!
Ako talaga.
Sa sino?
Sino?
Ikaw.
O, tama, chinichismis niya ako, di ba? Chinichismis niya ako ngayon. Si Ogie to, si Ogie.
Ako talaga.
Ito ano?
Chinichismis niya ako.
Siya yan.
Sige. Ako na.
Share nyo na yan! Share nyo na yan!
Sir Ogie yan.
Kung gusto nyo, i-share. Pumunta kayo sa bahay nila sa February, ano? February.
Excited ka na?
Excited na ako. Blinak off ko talaga, girl.
Wow!
Ano ka ba? Sa sa'yo kami kukuha.
Ano yan? Share niyo naman yan.
Ha?
Sa'yo kami kukuha.
Wala.
Niya.
Anyway.
Shocking! Sino ang tantrum singer ng A S A P? Vice Ganda at Ogie Alcasid may pachismis? Hello, Cheka Peps. Ako si Cheka Marie, ang tagatid ng latest at pinaka-juicy na Pinoy showbiz news. At ngayon may pasabog na cheka na tiyak na ikagugulat ninyo. Sa isang episode ng It's Showtime, nagpaandar si Vice Ganda ng isang intriguing na kwento tungkol sa isang sikat na singer sa A S A P na may kaartihan at tantrums daw. Ang clue, nagreklamo raw ito dahil dalawa lang ang production numbers niya kada episode. Ang gusto daw niya, apat. Yes, as in four numbers. Hala, kala mo siya lang ang performer? At hindi lang si Vice ang may alam ng cheka. Kasama rin si Ogie Alcasid sa kwentuhan. Nakilala rin ang naturang singer. Ang tanong, sino kaya ito? Ang timing pa, biglang lumabas ang chismis na ito right after ng interview ni Sam Milby with Boy Abunda. Coincidence lang ba o may kinalaman? Hmm, sino kaya siya? Mga Marites, ano sa tingin niyo? May clue ba kayo kung sino itong diva na ito? I-comment niyo yan. At baka may mag-leak na mga resibo, yung tipong screenshots sa kanilang G C ng It's Showtime. Hindi ito ang unang beses daw na may issue sa isang singer na nag-iinarte sa A S A P. Noon pa man daw may mga cheka na may mga singers na may V I P attitude pagdating sa exposure sa show. Naku be, kung hindi ka naman si Beyonce o Adele, huwag nang mag-inarte. Basta, kumanta ka na lang ng maganda. Magpasalamat na may trabaho at may exposure ka pa. Kung gusto niyo malaman ng next level tea tungkol dito, don't forget to like, share, and subscribe. I-click ang notification bell para hindi malate sa bagong cheka. Babalik ako with more explosive intriga, kaya stay tuned mga cheka peps. Bye, mua mua, chup chup.